Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscriber biyan, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. At maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber. Thank you so much. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, ayan. Aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng BSP. Ayan. Year 1995, 25 centimos. Ayan. Kung tawagin ng ating mga Tagalog, ito po ay tansong dilaw. 25 centimos na wala ng halaga, tinatapon na sa kalsada. Ayan, makikita nyo po ang year 1993, ang patatag na ating Bangko Sentral, and then Catwheel po. Diyan bumabase ang ating mga kolektor kung anong reverse o die yan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Federal Republic, 1946 up to date po. Type standard circulation coins, years 1995 hanggang 2003. Ayan. Yung 1995 hanggang 2003, ito po ay non-magnetic. Ayan. Dalawang 2003 ang ginawa, isang non-magnetic at saka na mga magnet. Ayan. Hindi na mamagnet at isa pong namamagnet. Ayan. Ito po ay year 1995 hanggang 2003 kasi nga ito po ay non-magnetic. Magkaibang materyales ang ginamit. Doon sa 2003 hanggang 2017 naman, yun po ay magnetic. Kaya binukod nila. Totally, ang year nito ay magmula sana mula 1995 hanggang 2017. Ayan po. Value nito 25 centimos. Nakaloob po ito, napaloob po ito sa BSP series. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay brass. May bigat po itong 3.8 grams, may haba pong 20 mm. May kapal po naman itong 1.5 mm. Hugis po bilog. Orientation yan, middle alignment, number N-1682. Reference number KM-271. Ang kanya nasa likod kung tawagin yan ay ito po ay Seal of the Central Bank of the Philippines. Ito pong year 1995, ito po ay 37%. Wala po pong maibababa pa ang ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa sa barya na ito. Ayan po. Pero may price na doon sa ating numista.com. Yung kanyang very fine 15, extra fine 15, almost uncirculated 23. Ang circulated ito ay nagkakahalaga po ng 45 pesos.
Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan, doon sa ating ebay.com, nakakita ko tayo doon ng $12.93. Meron din tayo nakita doon na $1 and then $4. Meron naman tayo nakita doon magmula year 1995 hanggang 2003, binebenta niya po ng 1,385 pesos. Meron din tayo nakita doon na 55 pesos. Sa Carousell PH naman po tayo dumako, ayan. Sa Carousell PH po nakakita ko tayo nagbebenta doon ng 100 pesos. Ang seller po ay si Old 1010. Binebenta po yung po ang year 1995 niya doon ng 1,000 pesos. Meron din po nagbebenta doon ng 50 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.